At sa videong ito ay dito ko nga po sasagutin ang tanong ng karamihan sa inyo. Dahil marami ngang nakapansin at marami ngang nagtatanong bakit nung araw na to ay hindi nga namin kasama si Baste.
Kung
Pero bago ko nga sagutin lahat ng yan, habang pinapanood nyo ang videong ito ay hayaan nyo ako na magkwento.
at
July twenty-two nga ay birthday ng mama ko.
at
At eto nga yung araw na pinili namin na mag-celebrate sa labas. At masayang masaya ako nung araw na to dahil kumpleto kami. Dahil napagsama-sama ko nga ang pamilya ng asawa ko at ang pamilya ko. Dahil madalas nga ay mga busy at magkakalayo na nga din kami.
at
Yung nanay ko naman ay mas pinili na nga naman nirahan sa Bicol. Pinauwi ko nga lang siya dito dahil dito ko siya gustong ipagamot. Kaya magtatagal siya dito ng halos dalawang linggo. At isa nga rin sa dahilan ng pag-uwi niya dahil mag one year death anniversary nga ang kuya ko. Masayang masaya nga din si mama nung araw na to dahil kompleto nga kami. Nung una nga ayaw niya pa nga na mag-celebrate kasi gastos nga lang daw.
pero
Pero sabi ko nga kay mama, isang beses lang naman siya magbe-birthday sa isang taon.
at
Syempre pasasalamat ko na din kay Lord dahil binigyan siya ng panibagong taon na naman ng buhay niya.
at
At ang lagi kong dasal na sana ay bigyan pa siya ng mas mahabang buhay at isang malakas at malusog na pangangatawan.
at
At kung masaya nga ako nung araw na to ay masayang masaya nga din si Diday.
at dahil
Dahil ramdam na ramdam niya yung pagtanggap sa kanya ng buong pamilya namin.
at
Masaya siya na ngayon nga ay nararanasan niya na ang lahat ng ito.
at
Para nga sa iba ay napakasimple lang nito. Pero para sa akin napakalaking bagay nito na mapagsama-sama ko ang buong pamilya namin.
at
At makita ko na kung ano yung pagmamalasakit at pagmamahal ko kay Diday ay ganun din sila kay Diday, kay Baste at sa anak nila.
ay
At ang makita ko na masaya at buo ang pamilya namin ay wala na akong mahihiling pa. Dahil para sa pansarili ko ay wala akong masyadong plano. Pero para sa kanila ay marami. Kaya sobra-sobra din ang pasasalamat ko kay Lord dahil ang lahat ng ito ay pinaparanas niya sa amin ngayon.
Nung araw nga na to, July twenty-two,
Ay magkasabay ang birthday ng mama ko at birthday ni Baste.
at
Dahil birthday nga ni Baste ay mas ginusto niya na dun mag-celebrate at umuwi sa kanila.
at
Bago nga sumunod sa amin dito si Diday ay nanggaling na nga siya dun kila Baste.
at
Dahil hindi namin kasama si Baste nung araw na to, sinabihan ko sila Diday na kinabukasan na lang namin i-celebrate ang birthday ni Baste na magkakasama.
sinabi kaya
Masakit sa akin yung mga nababasa ko na panghuhusga ng ibang tao na kesyo hindi pantay ang pagmamahal at pagmamalasakit ko kay Diday at kay Baste.
o
Na kesyo kay Diday lang napupunta lahat ng atensyon ko. At may nagsabi pa na binabaliwala at iniitsapera ko lagi si Baste. Sa totoo lang po, hindi ko naman talaga kailangan magpaliwanag ang mga bagay-bagay na nangyayari sa likod ng kamera.
ang
Dahil wala naman talagang ibang nakakaalam ng mga nangyayari kundi kami lang. Hindi ko naman kailangan laging ipakita kung paano ko sila pagmalasakitan.
at dahil
Dahil si Diday at si Baste lang ang Makakasagot sa kung paano ko ibigay ang pantay at patas na pagmamahal at pagmamalasakit sa kanilang dalawa, lalong-lalo na sa anak nila.
At lagi kong pinapaalala sa kanila
na hindi na sila iba sa akin.
Parte na sila ng buhay ko at ng pamilya ko.
At kinabukasan nga, eto na yung araw na sinelebrate naman namin yung birthday ni Baste na kami naman yung magkakasama.
At syempre, tinanong ko sila kung anong gusto nila at kung saan nila gusto.
At dito nga pinili ni Diday at ni Baste na maglaro.
Dahil gusto din nila na makapaglaro nga si Dave.
At sa mga simpleng gantong kaganapan nga ay masaya na si Diday at si Baste.
At syempre tinanong ko din si Baste kung saan niya nga gustong kumain.
Pero dahil Mang Inasal is life nga si Baste ay dito na kami kumain.
Dahil tuwing lalabas nga kami, ito yung lagi niyang nire-request at favorite na favorite niya nga ang kumain sa Mang Inasal.
Kaya sana iiwasan na natin ang mapanghusga sa kapwa.
Maging masaya na lang tayo kung ano yung nakikita natin na ikakasaya at ikakabuti ng iba.
Dahil para sa akin wala akong nakikitang masama na ginagawa ko. Dahil alam ko na parehas, pantay at patas ang binibigay kong atensyon, pagmamahal at pag-aalaga kay Diday at kay Baste.